What is up, mga kataho? Tayo pupunta ngayon sa Lumian. At doon ho kami magtatanghalian at kami may tukoy ng Lumian at talaga namang lumi ho din eh. Quality. Wala steak. Kami ho ay dito lagi naglolomi sa Lumian din sa amin, malapit sa aming barangay sa Marilag, sa Rosario, dino sa Santa Cruz. Siya, tayo maglolomi na ho. Magpangipangita ho mamaya tayo doon sa Lumian. At kung gusto niyo pong subukan ng lumi doon, bay pasyal na ho din sa Santa Cruz, din nila sa Rosario. Siya, tayo na ho. Mga kataho, sa oras na kayo papunta na doon, kami ho ay biyahe na. Pero may malapit lang ho. Mga walong hakbang lang. Malalaki. <laughs> Hakbang po na higantik na malalaki tao. <laughs> Yan, kami nalusong na ho din eh sa pinagkanuran. Malapit lang ako sa amin. Kasikip ng daan din eh. Kailan kaya gagawin ng taga DPWH? Sana dumating ang araw na maluwang ng daan na pwede na salubungan. Talaga hindi pwede salubungan din sa daan at masikip. Yan na, kami nasa Santa Cruz na. May malapit na malapit sa Lumian. Parang rin big bike. Nakakita pa nga ng big bike. Oy, walang big bike, big bike nga eh. Ganda. Pogi ng big bike na yun. China ko. Pareho mga kataho kung tawagin din eh, ano? Santa Cruz, Lumian sa Balete. Ayan ho, ang Lumian sa Balete. Ayan ho. Ayan ang Balete. Kaya tinawag ng Lumian sa Balete. Yan, arehaw. Lumian sa Balete. Ayan. Areho ang tinatawag na Balete. Yan ang Balete ho yan. Puno ng balete. Kalaki. Karoon kanila lumian. Napakasimple ng lumian nila pero napakasarap po ng lumi din eh. Ay, mga kataho, amoy na amoy ko na din ang amoy ng lumi. Hindi ko pa pala napatay ang aking motor. So sobrang excited ko. Tara naman na aking panganay na anak eh, pag sa taba, eh, pag sa gwapo din. Anak, masarap ba lumi din, anak?
<laughs> Ayan na, inilapag na lumi.
Di pa kami na-imik ng order ay meron na agad.
Ay talaga naman.
<laughs> Ako ng Kuya Jael eh. Ako.
Ayan mga katahaw, nakita nyo kayong lumi na yan. Ay talaga namang, inupakan na agad aking anak ay lagutukan na eh. Crunchy. Mga katahaw, di naman sa pagmamayabang. Sa lahat na napaglumian ko, ay talaga namang lumi din eh. Ay kahit wag ka na magawa ng sausawan sa sarap naman ng lumi din eh. Hindi ako kundi eh. Ay ka nga eh
Yayabang.
Mama.
endorser ng lumi ang aray. Diyan may sinasabi ko sa inyo mga katahaw. Kung kayo gusto maglumi at makatikim na sadya ang lasa ng lumi eh, quality, ay din eh, sa Lomian sa Balete. Sa Santa Cruz, din sa Rosario.
O tito, wala man naman dito ini eh.
Sa Santa Cruz, Lomian sa Balete.
Mm.
Yan, may ano kung tawag sa karne, may kikiam, may atay, may itlog ng pugo.
Ano yung plato mo eh? Plato mo eh.
Nga mga katahaw, kita nyo kaya. Isa, kita mo kakain. Ayan mga katahaw, kitang-kita nyo naman ang ating lumi din eh. Hindi napakalapot, di nyo nakaka-request ng kung gusto nyo ng malapot, tsaka yung hindi masyadong malapot, nakaka-request din eh.
Lumi, kala ko pangit yun eh, pangit.
Apa. Lagyan yung kanin.
Hindi niyo mga katahaw, kahit wala nang sausawan ay ayos na. Kanin.
Ay, mamaya ako kakain.
Bakit?
Mainit.
May baon nga pala kaming kanin mga katahaw, ang lumi na ulam na inuulam namin sa
Mm. Kanin.
ang lumi inuulam namin sa kanin. <laughs>
Ganda.
Uy, ang aking ano, dila.
Sadya naman mga katahaw, sa lahat ng aking pinupuntahan ay lagi din mahilig sa lumi. Ay di na natikman kung lumi na ano. Sadya namang kahit wala na sausawan ay pwede na. Napakasarap din mga katahaw sa buns, sa tinapay. Siyempre laging sa kanin, masarap din na rin sa kanin. Yan how, sinandok ng lumi. Mami.
Ayun na. Ayun, kay mo.
Kain na kayo mga kataho. Sana meron din kayo pagkain din sa inyong mga lami-lamisa. Kami lang ho'y dumayo ng kain din eh. Talaga namang eh, hindi nakapagluto tanghali na ho eh.
Ta Taho moto.
Taho mo to.
Tomato.
Tomato. <laughs>
Mga kataho, din ho ang Mickey ano. Hindi ho labusak ang lumi ay ang Mickey. Ako nakakapaglumi minsan sa isang lumiam. Pag ho tayo may mga pinupuntahan lugar, kaya pa ako nagtitinda ng taho, pinaglulumi tayo. Minsan yung sobrang lapot. Kapit sa kutsara ang pampalapot sa lumi, hindi no hindi. Pareho ang rebusado. Ay?
Kain na ng ulam. Masarap yan.
Ayaw ko.
Ayun, kunin na lang chicharon ni Daddy. Tapos kunin ni Daddy yung ulam.
Kasi may mga kataho, meron lumi na masarap lang sa itsura, pero pag tinikman mo, talaga namang kaya naman hindi nakakapagsisi, pero di ho mga kataho hindi. Masarap din sa itsura, pag tinikman masarap din. Hari mga kataho yung jumbo. Magkano ang jumbo doon? 85.
85.
Hari mga kataho yung jumbo, 85. Pag kayo malakas malakas, hari ho'y bawas na. Kalahati na ho. Pag kayo malakas ang malakas kumain, ubos nyo aray. Pero pagka mahinang kumain, hindi ko kayang ubusin ng isang tao aray. Marami ho ang isang order ng jumbo.
Okay, may service din ate.
So, yun na nga mga katatay, tapos na po kumain.
May service.
Naubos na po yung nakapagtanghali na po kami mga katay. So mga kataho, kung gusto niyo pong matikman ng lumi din sa sinasabi kong lumian sa Balete, ay wag puntahan niyo mga katawang lumian red.
Ah, kagaling. <laughs> Oo naman.
Talaga namang sulit ang inyong dayo din eh. Napakasarap po ng lumi din mga kataho. So yun lang po mga kataho, at kung kayo po hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, baka po pwede po kayo mag-subscribe bilang suporta po sa ating YouTube channel. Ito po si Taho Moto. Nagsasabi, magbaon po kayo lagi ng marami pasensya sa kalsada para lagi maiwasan ang aberyas lagi. Yun lang po. Ride safe and God bless you all.